So, okay mga guys, so magandang oras. So ito ng ating ano, ngayong araw, ipapalinisan na natin ito. So kasama ang ating team, si Mike. At saka yung ating kasama si ano, si ano ba itong ngaran? Oo, yun. Pero ito dito, dito lang sa ano, sa amin mga guys. Marami itong ano, marami itong baga ano siya, maraming uyab mga guys. So ano bang katagalog ito uyab?
Mga jowa.
Oo, mga jowa, oo, ganun mga guys. So ito marami itong mga kahoy dito, yung lumang bahay na tinanggal nung magpagawa ng ano, bahay dito. So hanggang dito ito mga guys. Unang paggawa dyan ng maga
Oh, may titibag ini.
so na ano naman yung mga pag-aari nito, yung mga lupa hanggang dito. Kung sino yan ang ating ano, pinabayaran na lang kasi dito nakatirik ang aming pinaka dirty kitchen.
Mga di ko kusina mo na ngayon.
Oo. Kusina nandun kay pag nakahanap tayo ng pera mga guys, papaayos natin ito. Pag saka may balak tayo magpa pader nito, papapader natin ito.
Ah, papader mo na.
Ito. O kanan tadi, habanan tadi, bad sa di.
Papaderon mo na yung ito.
Oo, ngadto dito palibot nga di ko mamay, pero dako ito nga budget.
Ba,
So, bibili ito ng budget.
Naabot lang ang daon.
So, ano natin ito mga guys.
Ang sundang.
So, update na lang tayo mamaya pag nalinisan na ito. So, itong ating team mga guys. Guys, yan na.
Hindi,
Unti-unti nang lumilitaw yung ano, yung mga dating piggery dito. Yung ni Tata Udik. Yan ang patitibag natin. May maso na. Yan, maso. Kinuha niya ng ating team ni na Mike. Saka ni ano, ni Buds mga guys. Yan. Itibagin natin yan para matanman ng ano, ampalaya hanggang doon. Pwede na itong panggamit yung ampalaya mga guys, yung pag ano gulay.
Hanggang mamayang hapon dito kami. Kasi meron pa doon itong ating pinadir na lute doon. Papalinisan ko din mamayang hapon. Yung ano na, mataas ng damo doon ano. <laughs> Yung pinadir doon na lute. Na gugo. Ato siya ko. Okay. Yan mga guys, makapal talaga ang ano dumi. So, hindi basta-basta. Yung ano yan, yung simento na yan, titibagan yan. Yung mamaso. Porpidno. Maraming ano ito, dumi dito na dapat linisan mga guys.